So from this year, twenty twenty-five, at uh, tuloy-tuloy na, every year, apat na araw na libreng sakay sa L R T one, L R T two, at M R T three.
Ito ang magandang balita ni Transportation Secretary Vince Dizon bilang bahagi ng pagpupugay ng pamahalaan sa lahat ng manggagawang Pilipino sa pagdiriwang ng Labor Day. Maaga pa lamang ay libo-libong pasahero na ang nakinabang sa libreng sakay ng M R T at L R T ngayong araw. Maraming commuters na natuwa dahil malaking tipid ito sa gaya nilang araw-araw na sumasakay dito. Sa M R T three, mahigit three hundred thousand na mga pasahero ang araw-araw na sumasakay, habang nasa four hundred thousand sa L R T one at nasa one hundred fifty thousand naman sa L R T two. Ayon kay Secretary Dizon, aabot sa three point five million na mga pasahero ang inaasahang makikinabang sa apat na araw na libreng sakay. Hatid ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior bilang pagpupugay at pagkilala sa mga manggagawang Pilipino sa pagdiriwang ng Labor Day ngayong taon.
Ito ay uh, bilang kaunting pagkilala sa sakripisyo at ang kontribusyon ng ating mga manggagawa, hindi lamang sa ating ekonomiya, kundi sa ating lipunan.
Kasabay nga ng unang araw na libreng sakay, personal ding ininspeksyon ni Secretary Dizon ang ilang istasyon ng M R T at L R T. Sumakay siya sa M R T at L R T para makita ang pinagdadaanan ng mga commuter. Pangako niya, magiging mas maginhawa ang biyahe ng mga sumasakay sa tren. Kabilang sa mga pagbabagong ipatutupad ay papalitan ng mga x-ray machine ng K nine dogs upang maiwasan ang mahabang pila at congestion ng mga tao sa mga istasyon lalo na tuwing rush hour. Makikipagtulungan ang Department of Information and Communications Technology sa paglalagay ng libreng wifi sa lahat ng istasyon ng M R T at L R T para magkaroon ng internet access ang mga biyahero habang nasa tren. Bukod dito, cashless payment system din ang isusulong ng pamahalaan para sa mas mabilis at maginhawang pagbabayad sa pamasahe sa mga tren. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.